Unti-unti na akong napapalapit sa'yo, Samantha. Pero pinagsisinungalingan kita at mabigat ito sa loob ko. Hindi magtatagal, sasabihin ko rin sa'yo ang buong katotohanan at ibibigay ko sa'yo ang buhay na nararapat na sa'yo.
Nay. Ha. Thank you, anak.
Wala na si Pablo. Pinatay siya. Ipaghiganti mo ang apo ko.
Hindi nararapat ang mga kabalyero sa isang Montenegro, Papa.
Eh, labas man sa problema natin ni Facundo, si Catherine at si Jesus.
Iniisip ko lang ang negosyo natin.
Welcome sa espesyal na Bartolina! Sadyang ginawa para sa mga basura ng lipunan, gaya nyo.
Kinakabahan lang ako para sa mga kaibigan ko. Sana walang mangyari masama sa kanila. Sana maitakas natin sila.
Hindi naman sa lahat ng pagkakataon magkakasama tayo lagi.
Huwag mo kami kalilimutan dito, ha?
Hihintayin ko kayo sa labas.
Kailan mo kailangan?
Eh, mamayang gabi sana na eh.
Kung gusto niyo mabuhay,
Magsiksikan kayo dyan na parang mga daga.
Ito yung binanggit ni Max Santos. Ano pa hinihintay niyo? Lumusot na kayo sa butas.
Nakatakas sila! Habulin nyo! Tumawag niyo ang pulis! Bilis!
Bumalik na lang tayo! Baka hindi naman tayo mamatay!
Mas lalo tayong mamamatay kung babalik tayo ron. Malamang alam na nila nakatakas tayo.
Bilisan nyo! Hindi ba nakakalayo yung mga puganting yan?
Nandito na tayo eh! Wala tayong magawa! Ang importante, makalabas tayo dito ng buhay!
Saan dito?
Eh, sabi ni Makasantos,
Sa likod ng NCF, may lagusan doon. Doon kayo mag-abang.
Saan naman dito eh? Laki-laki ng lugar na to.